Yo, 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 yo! Kamusta, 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 kamusta? So meron tayong unang biyahe ngayong Sabado na to. Mamaya Sabado night siguradong meron tayong matindi-tinding magiging pasahero nito. Mamaya kasi Sabado night eh. Yung medyo mga kalug-kalug na tao, mga naglilitawan yan pagka Sabado. Eto na, pupuntahan ko na siya at ihahatid ko sa may monumento. Doon sa may SM Hypermarket. Malapit na ako sa pick-up location. Sa SM Hypermarket. Tama, boss.
Pwede ba daan mo tayo ng SM Mall? May looban.
SM Bal.
Pataw lang tayo. May habol kasi ako ng lisensya ko eh.
Lisensya mo, boss. Lisensya mo. Eh kaya lang, boss, lalayo tayo sa ano.
Sige, okay lang. Kaya ba kaya tao?
Ano?
Kaya ba saglit? Daan lang muna natin.
Eh ang problema nga, boss, eh, ang pick up, ang dadaanan nun eh ano lang eh.
Hindi, kaya Mang
Ano?
Dadaan lang tayo kasi wala ko ng pera.
Hindi nga, boss, eh, ang magiging problema nun yung sa ano, bayad. Eh hindi naman doon ang daan eh. Walang problema sa bayad. Okay, okay.
Naabot ko kasi sa student ko eh.
Bali, ang pupunta tayo sa SM Bal.
Oo, daan muna tayo.
O, tara. Boss, nagblog ako. Pwede ba kitang isama sa vlog ko?
Pwede naman. Anong pahinga ko sticker ah.
Wala nga akong sticker, boss eh.
Sige, sige.
<clears throat> Hindi ako nakakapagpagawa ng sticker eh. Marami kasing gastusin eh.
Bagay, yun lang talaga.
Mahal din kasi ang sticker. Parang 5 piso isa eh.
Yun nga eh.
<coughs> SM Bal tayo, no?
Oo.
Lisensya mo.
Eh, masama nga sa akin kasi nangyari.
Oh.
May kakontak ako.
Oh.
Tingin sa LTO raw. Eh, sabi, baban daw ako. Sabi ko, gano'n, bakit ganun? Wala naman akong karapatan doon.
Ba't ka mababa? Ano bang naging problema mo?
Kasi nangyari nga, una may nakakontak na ako.
Ano ba ginagawa mo sa, ano bang contact? Anong pinaka problema mo sa lisensya?
May kukuha kasi ako student.
Oh.
Ngayon, may nag-offer sa akin ng student, 3.5. Ngayon, parang may nag-offer pala sa akin sa ibang tropa na 2.5.
Oh, di doon ka sa 2.5, mas mura.
Oo, syempre doon ako nangyari.
Oh.
Tapos ngayon, hindi ko na nireplyan yung 3.5.
Oh.
Ngayon, boss, sabi nila nakaban na kayo. Hindi na kayo makakaano niyan.
Papa, <coughs> boss, hindi pwede yun.
Makakuha ng lisensya.
Picture lang sila eh. 'Di ba? Hindi ka pa nga nagpi-fill up eh.
Hindi, bali kasi ang...
Paano kang
Hindi, nagpasa kasi ako ng kontro online lang.
Oh.
Eh, mangyayari, sabi nakaban kayo.
Hindi pwede yun, boss. Huwag kang maniwala doon, budol yun. Paano ka mababan eh? Ano naging violation mo? 'Di ba?
Sabi, hindi ka na makakuha ng lisensya. Sabi ko, ganun ba?
Eh, hindi totoo yun.
Kaya pagtapos ako, pag nakakuha ko ng lisensya, pag nakakuha ko ng student, pipicture ako, tapos isend ko sa kanya.
Nakakuha ka bang student?
Kuha pangalan ko ngayon. Eh, doon ako lumapit ako sa Basura.
<clears throat> Oh.
Eh, tatakboy ko nga ngayon kasi dadaanan ko lang mismo ko pala ako ng pera.
Tapos sabi nung 3.5, nakaban ka daw.
Oo, nakaban.
Binubudol ka, boss. Huwag kang magpapaloko nun.
Kaya hindi pa ako nagpapadala ng pera kasi sabi ko, puta baka ba delikado. Kung nag-QR code to scan para sa side sa pera.
Oh. Oh.
Puta baka delikado. So syempre ako bilang pera, hindi ka pera. Hindi naman natin pera. Daling kinuha yung pera eh.
Oh, no, mahirap kitain yung pera.
Eh, nag-aalangan din ako kaya sabi ko, tapos tinawagan ko yung misis.
Oh.
May nag-offer sa kanya na mas mababa.
Oh.
Doon ako sa mas mababa.
Doon ka sa mas mababa. Kausap mo na ngayon yun, sigurado ka na doon.
Oo, nandun na siya sa hypermarket.
Alam mo, <coughs> yung 3.5, binubudol ka nun. Paano ka mababan? Ang tanong ko, ano violation mo? Ano problema mo sa LTO? Eh, kukuha ka pa nga lang ng student. Di ba?
Yun nga ang inano ko eh.
Oh.
Sabi ko, pag ako nakakuha mamaya,
Huwag kang magpapaloko ron, hindi totoo yun.
sabi ko muna nila, hindi pa ako nakakuha ng student, nagbigay ng pera, putang ina yan.
Hindi nga totoo yung binubudol ka nun. Saka, hindi mo naman dapat ipalakad na yan eh. Punta ka sa LTO, Valenzuela, madaling kumuha ng student. Ang mahirap kumuha yung non-pro, yung professional ngayon, pero yung student, basic lang yan. Magsisimula ka pa lang eh.
Yun nga eh.
Oh.
Eh kasi nag-aabol ako kasi sabi ko sa yung oras ko kasi may pasok ko kada gabi ako papasok eh.
Oh. Problema oras.
Oo, sa oras.
Kaya dumadaan tayo sa madaling proseso.
Oo.
Oh. O di nandoon tayo sa pinaka problema. Ang payo ko sa'yo, huwag kang magpapatakot, huwag kang magpapaloko dyan. Ano naging problema? Yun ang tanong.
Yun nga eh.
Di ba?
Wala man akong violation na ginawa.
Oo, wala kang violation. Ano ba ginawa mo? Kinancel mo lang, di ba? Oh.
Yun nga inaano ko eh.
Nagkaroon man ng hindi magandang pag-uusap dahil sa cancel na yun, kinancel mo lang eh. Ano ba violation? Di ba?
Yun nga ang inaano.
Anong traffic rules ang ginawa mo, hindi ba? Kung merong man may violation, siya may violation, huwag kayong magpapaloko sa mga ganyan. Eh pag nakita ko yan, sasampalin ko pa yan eh. Ikaw ka ako, manluloko ka ng tao eh. Ano, Chip? Okay na?
Ano na? Diretso na tayo monumento.
Monumento. SM Hypermarket ka, hindi ba?
Oo.
Sa gilid tayo bababa, pare. Buti hindi sila nag-ooperate dito ng bike lane. Eh, ang ano, motorcycle lane.
Diyan, delikado yung pagliko mo dyan.
Oo, dyan.
Yung kakanan ka bigla.
Oo.
Kaliwa ka dyan.
Dito ka na lang, pare.
Oo.
Tamaan ka rito eh. Putang na, no loading, no unloading.
Bawal?
Eh, pare, doon na sa una, pare.
Sige na.
Baka makakana pa ako nung ano eh. Dami pa naman nila.
Magkano?
Ang pamasahe mo, pare, nasaan eh? Eto na si sir. Sir, okay na sir. Thank you, thank you. Oy, boss, thank you ah. Thank you, thank you. Salamat.
Putragis! Ano klase daan to?
Nakagawa kasi ito eh.
Ganito ba talaga daan pa Bulacan? Smoke screen ah. Oho. Bus pa sinundan natin ano?
Truck.
Bus. Bus ba truck? Basta yun na yun, pareho lang yun.
Truck.
Oh, talaga. Mapasok na sa helmet ko yung ano, alikabok ah. Eto na sir. Diyan ka ba magpe-perform sir sa ospital?
Eh, doon sa likod kasi yung ano eh.
Sa likod ba?
Oo.
Akala ko sa ospital pa eh. Abante pa sir.
Oo. Diyan, diyan. Diyan.
Saan sir? Kanan?
Ito.
Eto.
Oh, dito, dito, dito.
Dito na mismo?
Oh, papasok dito.
Nasaan sir?
Doon sa likod. Doon, papasok doon.
Ah, doon sir.
Oo.
Ano ba gagawin natin? Alanganin ah. Teka, teka sir. Diskarte natin yan. Kala ko rito. Oh. Konti lang naman eh. Konti lang naman po.
Oo.
Makikiraan lang po ng konti.
Dito.
Dito sir, kaliwa.
Oo.
Likod pala ng ospital, no?
Oo.
Mga partel din yata ito eh.
Yung LBC.
No? Ang daming partel.
Oo. Malamang. Daming chicks dyan sa ano namin.
Saan?
Bar, yung bar na yan.
Ang dami oh.
Magaganda pa.
Diyan?
Oo.
Eh, kailangan dyan sir, pere. Wala akong pere. Hindi ako <laughs> pwede dyan.
Yun lang. <laughs> Dito na lang, dito na lang.
LBC.
Oo.
Ah, dito na lang tama ba? Oh, Freddie Aguilar sir ah.
Nakaset na yung mga kasama ko. Oo. Sa, ano, ang last, ano yata,
Last perform kayo?
nung nakaraan.
Nandito rin si Freddy ah.
Oo, na doon.
Dadon.
Oo.
Ah, sikat pala tong LBC.
Oo.
Pwede ko lang itong big time ka, sir, ah. Big time mga tumutugtog dito ah. Ayun nga, wala eh.
Palit muna ako.
Oh, sige sir, hintayin kita rito ah. Mamamalit pa si sir oh. LBC Marilao oh. Oh. Abante tayong konti para makarinig tayo ng mga kantahan. Di ba? Marami daw magagandang chicks dito eh. Bahala sila dyan. Ay, Bocaue. Bubu Bocaue. Ako'y uuwi na. Paalam na sa inyo. Sana makakuha pa tayong biyahe pa Manila. Nang makabiyahe pa tayo. Woo! Maraming maraming salamat sa panonood nyo. At ako'y uuwi na. Ako'y magpapaalam na. At babay na.